Rafael Rosell, first time makatrabaho ang KimPau. Pero iba daw umano ang pagkahumble ng dalawa. Hindi nahirapan pakisamahan dahil din approachable. Hindi ka malaleft out. Kapansin-pansin nga rin na lahat ng mga cast ay ng papuri sa dalawa. Kaya mahal na mahal iyan ng mga directors sa set. Bukod rito, mahilig manlibre kahit sino mamahalin ng dalawa sa pagiging generous. Palaging nagsishare ng blessings. Ayon nga sa mga komento. Sana makita rin iyan ng mga haters. Hindi palaging negative ang nakikita nila. Ang mga nakakatrabaho ang nakakaalam at nakakakita kung paano sila kasolid o kung gaano sila kasolid. Ako bilang fans nasasaktan every time na may nababasa sa mga comment section na kesyo sinasabahin lang ni Pao si Kimi sa mga pakilig sa public. Kesyo ganyan lang daw sila sa camera. Ay na po ang patunay, sinabi na ni Rafael Rosell. Iba katrabaho ang KimPau. Itigil niyo na ang puro hate. Maging mabait na kayo, haters. Ayon pa sa isang komento, ang haters o bashers kasi hindi titigil iyan. Palaging kumakapit sa mga maling kilos ni Kim at Pao, which is minsan nakaka-stress na. Pero nawawala iyon kapag ipinapakita ng KimPau kung gaano sila kasaya kapag magkasama. Sapat na sa amin iyon para patuloy na magtiwala sa kanila. Damang-dama rin namin sa mga kaibigan ni Kim Chiu kung paano suportahan ang KimPau. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Anong sa inyo rito sa inyong update?